Kamakailan lang, naging usap-usapan ang Instagram story ng lead vocalist ng Rivermaya na si Rico Blanco, na may kasamang tila parinig para sa kanyang ex-girlfriend na si Maris Racal. Sa kanyang IG story, nagbahagi si Rico ng isang video mula sa isang netizen na at ang video ay may kasamang caption na may mga pahayag na kaagad na umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Sa video, makikita si Rico Blanco habang nagpe-perform, at sa taas ng video ay may text caption na nagsasabing "Why so pogi," na tila patungkol kay Rico at isang pagpapakita ng paghanga sa kanyang hitsura habang siya ay nasa entablado. Sa ibabang bahagi ng video, mababasa ang isang mensaheng may kasamang parinig, "Rico's POV. Ako nga pala yung sinayang mo." Ang mga katagang ito ay agad na umani ng pansin, at maraming nag-isip na ito ay may kinalaman sa kanyang nakaraang relasyon kay Maris Racal. Ang Instagram story ni Rico ay agad na naging paksa ng diskusyon sa social media dahil sa ilang mga pahiwatig na tila may tinutukoy itong issue na nauugnay sa kanyang ex-girlfriend. Bagamat hindi direktang sinabi ni Rico na ang post ay patungkol kay Maris, hindi maiwasang mag-isip ang mga netizens na may koneksyon ang post sa kanilang paghihiwalay. Sa kabila ng pagiging pribado ni Rico sa kanyang mga personal na bagay, ang ganitong klaseng post ay nagbigay daan sa iba't ibang interpretasyon, lalo na sa mga hindi pa nakaka-move on sa mga nangyari sa kanilang relasyon. Matatandaang bago magtapos ang taong 2024, naging kontrobersyal ang ex-girlfriend ni Rico na si Maris Racal dahil sa lumabas na screenshots mula sa dating kasintahan ng kanyang katambal na si Anthony Jennings. Ang mga screenshot na ito ay nagpapakita ng mga sweet messages na ipinadala ni Maris at ni Anthony sa isa't isa. Ang mga mensaheng ito ay mabilis na kumalat at naging mainit na paksa sa mga social media platform. Maraming nag-isip na ang mga pahayag ni Maris at Anthony ay may kalakip na pagnanasa at pagiging malapit sa isa't isa, kaya't nagdulot ito ng ingay sa publiko. Kasabay ng mga balitang ito, nagkaroon din ng reaksyon ng mga tagahanga at netizens tungkol sa kung paano ito nakaaapekto sa imahe ng bawat isa. Si Maris Racal, na isang kilalang aktres at singer, ay nagkaroon ng pagkakataong magpaliwanag, ngunit marami pa rin ang nagpatuloy sa pagbibigay ng opinyon hinggil sa mga nangyari. Samantalang si Rico Blanco, bilang isa sa mga pinakamahuhusay na music hero sa bansa, ay hindi rin nakaligtas sa mga komentaryo mula sa mga tagahanga ng dalawa.
Ang kanilang paghihiwalay ay nagbigay ng maraming tanong sa publiko, lalo na't pareho silang hinahangaang personalidad sa industriya ng showbiz. Sa kabilang banda, ang Instagram story ni Rico Blanco ay tila isang paraan para siya ay maglabas ng saloobin ng hindi diretsahang pinapalaganap ang mga detalye ng kanyang personal na buhay. Hindi rin maikakaila na ang post na iyon ay isang uri ng pagpapahayag ng kanyang nararamdaman, na maaaring naglalaman ng pagsisisi o kahit galit, ngunit iniwasan niyang magsalita ng direkta tungkol dito. Sa ganitong paraan, pinipili ni Rico na magpatawa o magbigay ng mensahe ng hindi na kailangang makialam pa sa mga personal na isyu ng ibang tao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?